Manok oh. Ayan. Eh, Boss Dante, Bere, Dante.
Wala, si Dante.
Ah, wala ba? Ayan, oh, mga, anong manok to? Mga Serama, ano? Ayan, mga pang show na Serama. Mga kamaster, ganda Serama, oh. Bali, pito pa pala, RP apat, oh. Ayan, mga breeder nito, Serama. Breeder, oh. Ayan. Ayan, mga breeder, mga kamaster, oh. Yan, mga kakaibang manok. Sobrang lilit ng mga manok ito. Puro mayayabang, oh. Ito, may gulang na ito. Nasa 2 taon na mahigit. Haba ng tayo ito. Ayan, mga kamaster, oh. Mga pasyo ito na Serama, mga kamaster. Ayan, ang gaganda, oh. Kaya mga kakaibang Serama, oh, mga kakaibang manok. Dito lang yan sa Bocaue, Bulacan, eh. Baliktad pa yung balahibo nito. Nakabaliktad pa balahibo. Ay, mga kamaster, ganda, oh.